Hey guys, good morning. Magsusundo na kami kay Aiden. 11 na. Uwian nila as 11. At kakagising ko lang. For today's vlog, longganisa. Daming tao ngayon. Hey guys, ano na, hapon na, tapos yun, nagluluto ako ng ulam, longganisa. My favorite. Char. Oh, hey guys! Welcome back to another vlog. For today's video, it's my day off weekdays. Ayun, kaya kapag weekends, wala talaga. May duty ako, tapos panggabi pa. Kaya plano ko sana kung matutuloy mamaya, lumabas kami para maiba yung surroundings ko kasi lagi akong katapos ng duty sa bahay. Good thing naman kasi na naka-work from home ako. Kaya lang, ayun nga, maganda rin nakakalabas-labas ako para kahit paano nakakapag-unwind. Kaya lang kasi, sana maganda yung panahon. Mainit-init pa eh. Ang hintay ko lang maluto yung ulam namin. Basta maya kakain na kami. Alam niyo, di ba, share ko lang. Di ba nga mainit? So, kapag mainit, tapos naka-sleeveless ka, di ba pagpapawisan ka? Napansin ko, simula naggamit ako ng Dr. Kaufman sa yung orange, orange pa o yellow, o light brown, light yellow, ganun. Walang amoy yung kilikili ko. Eh, di ba kapag, di ba, nag-wax ka, may tendency talaga na pag tumutubo yung buhok. Pero manipis na lang din naman kasi siya. Parang balahibong pusa, ganun lang. Ganyan siya, ayan, naka-sleeveless ako. Para magamit ko yung mga sleeveless ko. Nag-wax pa ako. Charot. Eh, napansin ko, wala siyang amoy. Kahit papawisan ako, kahit magwalis na ako, tapos lumalabas-labas pa ako, di ba, katirikan ng araw. Wala siyang amoy talaga, girl. Parang, simula nung ginamit ko yun sa kilikili ko, ang bango niya. Tapos, kapag ano pa, hindi pa amoy yung deodorant. Di ba usually kapag nag-deodorant ka, tapos yung nagpawisan ka, yung maalingaw yung amoy ng deo. Ngayon, hindi. Kaya good thing na-discover ko yun. Una ko kasi nagamit siya, yung puti. Tapos sabi ko, try ko nga yung ano, try ko yung dilaw kung maganda. Pero gumagana siya, effective, lalo ngayon kapag summer. Walang amoy. Wala na, share ko lang kung gusto niyo. Hey guys! Yan. What's up? <laughs> And for today's video, nakuha ko na yung mga in-order ko sa Lazada at kay TikTok Shop, sa mga shops kay TikTok. Una dyan is itong trapal.
Ayan, bilang pinaghahandaan namin yung tag-ulan, dahil yung bubong namin eh medyo palpak ang pagkakagawa. Ilalagay namin to siguro mamayang hapon or bukas pagkahatid namin kay Aiden. Yan. Kasi, para naman hindi kami, diba? Kasi ang bubong, di ba, ang original na style ng bubong is pag ganyan siya. Pag, paano, pa, literal na bubong, pag ganon. Tapos yung ganyan siya, nakaganon. Yung sa amin kasi, ganyan siya, tapos nakaganon. O, di ba? May tendency talaga papasok siya. Kaya gagawa na namin ng paraan. Temporary, dahil mahal magpagawa ng bubong. Dahil, at hindi kaya ng basic ko. <laughs> Charot. Tapos, dumating din itong Jimilan. Subukan natin yan, Jimilan. Na-curious ako kasi, yung ano kasi dyan, yung Maybelline ko na powder, expire na. <laughs> 2022 pa, di ba? Tagal ko na siyang ginagamit. 3 years na pala siyang expire. Hindi ko napapansin. And, kakatambay ko sa TikTok, nakita ko to. Maraming brands ng cushion. Kaya lang, lahat kasi, yung iba kasi mahal. At doon lang tayo sa pasok sa banga. Subukan natin. Ang shade na kinuha ko is Ivory. Ayan. Ivory. Maganda din kasi ang feedback nito. May mga gumamit na nito. Paano ba ito buksan? Yarn. Ah, baliktad pala siya. Yan, meron siyang kasamang foam. Ang cute, ha? Ang cute. Tapos, ganito siya. And then, uy. Ito yung powder, nandito. Ayan. Ito yung powder. Saan bang powder? Wait. Kapag hindi ka talaga sanay sa cushion. Oh! Dalawa pala siya. Ayan. Ito yung sa powder. Sa pang finishing powder. Meron din siyang kasamang sponge. Bale, dalawa na siya. Ayan, wala akong something sa face ko. Nag-skin prep. Let me see kung talagang maganda ang coverage niya. Yun ang kiniklaim niya, yung coverage. Gamit itong sponge, subukan natin siya.
Oh, ganun pala siya. Okay. So, ito, unang, may mga ano ko siya, mga pimple marks. Let's see. Yung matatakpan niya. Nakadalawang ano na ako, pangalawa ko na tong dip sa Fusion. Sa camera, okay siya. Kakulay ng skin ko yung Fusion, yung ivory. Ewan ko lang ba't nabibigyan ng justice sa salamin pala. Sa salamin maganda yung coverage niya. Pero hindi kagaya compared sa ibang brands na natatakpan niya talaga. Oh! Ito yung mga pimple marks ko. Kulang lang talaga ako sa ilaw. Pero overall, grabe yung <laughs> eye bags ko. Napuyat yun, guys. Napuyat ko yan. <laughs> Pero hindi siya ano, hindi siya sticky, wala. Parang ang gaan lang. Parang ako naglagay lang ng ano, ng sunscreen. Ayan. Unang layer, hindi na na-cover yung mga, ano, mga dark spots ko. At may period din ako, kaya ayan, may mga pimples akong hindi mo maintindihan. Sumusulpot siya bigla. Ah, ayun. May plastic kasi siya. May plastic pa palang cover. Salamin pala siya. Hindi ko na natanggal yung plastic.
Air cushion. Air, bakit nasabing air cushion? Kasi foam siya. Pag press mo yung, pag na-press mo, lalabas yung product. And lalabas yung product. Yan. Finish ng pang finishing powder. Subukan natin. At ayun, for the voiceover muna tayo dahil nagkaroon ng problema sa sound ng video ko. Pero as you can see, hindi tama yung pag-apply ko ng cushion kasi dapat pat-pat siya. Hindi siya yung pa-swipe, parang pa-slide kasi yung ginawa ko kanina. Na-realize ko siya habang nanonood ako ng ibang videos ng mga reviewers. Mali yung pag-apply ko. Kaya kung makikita niyo, may mga hindi na siya nakatakpan na areas na may dark spots or mga pimple marks. Kaya sa susunod na susubukan ko siya, alam ko na kung paano. Bilang first timer nga kasi. Medyo nangapa ako. Ayan, hindi siya nakatakpan masyado. At hindi rin ako gumamit ng concealer or anything. Kaya pure ano siya, pure cushion. At ngayon, daming reklamo ni girl. Ayan. At dapat rin pala, nag-ilaw ako. <laughs> Dahil wala siyang, masyado siyang madilim. At ang shade na meron ako dito is Ivory 1. And it's a Black Truffle, Zinc, PCA, Antioxidant, Air Cushion, Setting Powder plus Air Cushion ng Gmeelan. Kung tamad kayo mag-concealer, liquid foundation, pwede sa inyo tong air cushion. And then, sa packaging naman niya, as you can see, kung meron na kayo nito is, ang kiniklaim niya is antioxidant.
French Black Truffle Extract with super antioxidant power for a radiant and lightweight finish. Yun nga siya. Super lightweight nga siya. Wala kang nararamdaman lagkit or anything sa mukha mo. Cover and sun protection. Contains super fine and mild powder, perfectly attached into skin, hide pores and blemishes. With SPF 30, protects skin from UV. Oil control and nourishing. Zinc PCA has a super oil control ability. Nung ginamit ko siya, wala akong naramdamang lagkit or nag-oil. Nag-oil siya pero konti lang. Which is normal naman kapag lalabas ka talaga. Yung black truffle contains rare nourishing ingredients, help control oil and brighten skin. So ito, wala pa siyang ano, wala pa akong nilagay dyan na kahit ano. Hindi ako naglagay ng concealer, pero okay naman siya eh. Okay yung result niya sa akin. Pero syempre, hindi ko nga siya nailagay na maayos. Kaya kung gusto mo mag-travel para sa mga mahihilig lumabas na ayaw na magpatong napakaraming anything sa mukha, pwede itong gamitin, pero dapat in a correct way kasi yung akin mali nga. Ayan nga siya, nagrereklamo siya <laughs> dahil mali yung pag-apply niya. Pero in all fairness, ang ganda ng Gmeelan na cushion. Bilang first timer. Recommended siya sa mga beginner sa makeup. Highly recommended. At ang ganda. Ayan, lumabas kami saglit.
Ay, video pala.
Pumunta kami dito. Oo, oh, video. Dito kami sa may Gatchalian.
Kala ko picture.
Sumaglit lang kami. Ayan, yung wear test ng Gmeelan. Mali pala yung pag, ano ko kanina, pag-apply ko, dapat pala pat-pat siya. Yung ganun. Sa akin kasi ginawa kong ganun. Nahiya siya, ayaw niya sumama. Sumaglit lang kami. Tapos kumain ng kwek-kwek. Uwi na rin kami. <laughs> See ya! Hey guys, nandito kami sa may Mango Royale. Ayan, dito kami sa may Mango Royale. Ayan. Daming tao. Daming tao ngayon.
Ako.
Kaya mo? Dito kami madalas bumibili sa Mango Royale kapag gusto namin ng milkshake. Kasi mas healthy. Dati kasi nagmi-milk tea kami, pero ngayon, Mango Royale. Dito lang sa may CAA. Nagkakatabi sila dito. Ayan, yan yung mga options ng Mango Royale. Mango Royale. Ako gusto niya mag-order, dito lang sa may CAA. Ayan na siya.
The next day.
Pasok ka na school? No, no. Kahatid na kami.
Ayan. Ay, bata, halika na. Naglaro pa siya eh.